Elisa fait une interrogation à l'arsure.
Good morning ulit sa ating lahat guys. At uh, oras po ngayon alas otso, alas otso singkwenta ng umaga. At tayo eh papasok na ulit sa ating trabaho. Kahapon di ako pumasok dito dahil kahapon ng umaga nagpa-check up kami ng misis ko sa doktor. Kaya titingnan ko kung ano nangyari dito. Siguradong kalat. So guys, uh, kita-kita na lang ulit tayo dyan mamaya. Kung wala yung amo ko, maaaring mag-video tayo dyan. Pauwi na tayo guys. Natapos ko yung trabaho ko. Hindi tayo makapag-video dyan dahil yung amo ko walang work. Laging nakahiga sa sopa. Kaya yung sopa lubog. Ngayon, uh, uwi muna tayo para kumain bago tayo uh, pumunta sa susunod na trabaho. Nandiyan na yung misis ko, umakyat na. Nagpunta siya ulit sa doktor eh. Sa, sa ko naman, magpa-check ko. Sa mata naman. Uwi muna tayo para kumain bago tayo pumunta sa susunod na trabaho. one o'clock pa naman yan. Ayan, lumabas yung araw. Maganda naman yung ganyan. Kaya lang yung may hangin, malamig yung hangin. Ngayon, papunta na tayo sa aking uh, susunod na trabaho. At nagpapagawa sa akin si Madam ng tacos. Gawa natin ng tacos. Sinend niya sa akin yung uh, menu, yung ingredients pati. Ngayon guys, uh, dito na ako sa aking work. Nakatapos na ako ng pag-aayos at paglilinis ng mga kwarto. At nandito na tayo ngayon sa kusina. Bago tayo ngayon magluto ng uh, dinner nila, gagawa muna tayo ng uh, sable cookies, sable chocolate. Ayan, gagamitin natin chocolate, asukal na pula, ayan, harina, isang itlog, at one hundred twenty-five grams ng uh, butter. Tara guys, umpisa na natin to. Maglalagay lang tayo ng two hundred fifty grams ng harina.
At chocolate powder, black chocolate ng apat, tatlo, apat. Imimix lang natin yan. So, sasalain natin. Ayan. Ito yung nabuo, buo ng tsokolate. Ano natin yan, gaganyanin natin para madurog siya at sumama na rin dun sa nating harina. Haluin natin yan. Lalagyan natin ngayon yung one hundred twenty-five grams ng butter. Haluin natin. Kailan malambot yung ano, yung butter niya para madali siyang mag-mix uh, sa kanyang harina. At isasama na natin yung sugar, brown sugar, light brown sugar, at uh, konting asin. Yan. Tsaka natin natin mimix ulit. Ayan guys, so nagsama na yung butter, asukal, chocolate. Yan, sama-sama na sila. Ma wala nang makitang butter. Ngayon, ilalagay natin yung isang itlog. Haluin ulit natin hanggang sa mag-corporate sila at maging masa. Magmamasa yan. Yan. Imamasa muna natin yan. Yan guys. Okay na siya. Ianuin natin ngayon siya. Hulmahan. Ayan. Star.
Saka natin siya kukunin. Yan, ilalagay natin dito sa wax paper. At iuulma ulit natin siya hanggang maubos tong ano, hanggang maubos tong ating ginawang masa. Yan guys, konti na lang. Tatapusin natin yan hanggang maubos yung ginawa nating ano, masa. Mga dalawa po to. Yan na guys, at isasalang na natin sa oven yan. Sasalang natin yan sa one hundred eighty degree at uh, twelve minutes. Yan guys, luto na yung aking cookies. At kukunin ko na to para lumamig. Para pagdating nila Paul, Elisa, meron silang kakainin na merienda. Ayan. Ang tawag po dyan, sable. Pag lumamig po yan, medyo titigas pa ng konti. Ngayon naman, mamimili tayo ng ating uh, gagawin tacos para sa dinner nila. Si Paul, ano na lang yan, yung steak haché. Okay na guys, napamili ko na yung aking para dinner sa kanila. Ngayon naman, uh, iakyat ko lang to at tapos susunduin ko naman yung bata, si Paul, sa school. Magdadala tayo ng payong baka umulan. four thirty pa naman yung sundo ng, sundo ng bata. Mga four thirty-five, four forty lalabas.
Ayan guys, susundo na tayo ng bata. At doon tayo tatambay sa casino para hindi malamig.
Tu gardes ça dans ta chambre. Elisa fait une interrogation à l'arsure. Elle est internationale. Je lui dis, mais c'est pas possible. Je cherche depuis le début une avocate internationale pour la Tunisie. Et je ne trouve pas en France parce que j'avais peur que ça soit des copains qui sa mère. Je lui dis, mais t'as mais voilà, ça y est, j'ai la solution. Et il me dit, voilà. Euh, ils ont. Euh, Fatih, il avait un. Euh, c'est un un Et puis c'est bon, ça fait un caca maison. Il me dit, je veux pas que tout le monde m'aille au Et là, elle est complètement folle. En fait, c'est une folle. Alors je lui dis, mais elle n'a pas le droit d'utiliser l'orange. Elle l'utilise quoi pour traîner alors qu'elle a une Audi, je comprends pas. Moi, on m'aurait dit n'utilise ça, j'ai de la fierté. Genre, mais j'en peux pas de leur voiture de merde. Et ben elle, elle l'a conduit, mais pourquoi? Pour Il a de l'argent, je comprends pas. Il me dit qu'il était intéressé et il a payé vingt euros. Mais c'est bien, hein. C'est l'argent.
Yan na guys yung aking finished product na ginawa. Tortilla. Ilagay ko dyan para maluto pa siya. Yan guys, pauwi na tayo at uh, punta muna ako ng Philippine Store. Bibili ako ng kung merong patola or tawag dito spinach. Then magluluto ako ng halaan. May bumili misis ko ng halaan. Patola tsaka miswa. Lagyan natin yung ano, halaan para may sabaw. Kaninang tanghali ang inulam namin, bumili siya ng ano, talaba. At nagsawsaw ako ng tamarindo. Sarap. Kanina habang nagluluto ako, umuulan, lakas, katas ngayon. Buti tumigil ngayon na dilim na naman doon. Daan muna tayo ng Philippine Store. Bili tayo ng ano, pangsahog sa uh, lulutuin kong halaan. Ayan guys, buti hindi ako nabutan ng ulan. Pero doon maliwanag oh. Dito madilim. Okay guys, hanggang dito na lang ulit ang video ko. Hinihingal pa ako sa plaka. Okay guys, see you next upload. Good night.